Tinanggap na ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang resignation ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kahapon. Sa kabila nito, pag-uusapan pa rin aniya ng pamunuan ng Kamara ang kanilang susunod na hakbang hinggil dito. Una sa balita si Simon Ong, live. Simon.
Zai, ipinauubaya na ng Kamara sa Department of Justice at Independent Commission for Infrastructure o ICI ang magiging lagay ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Zaldy Co matapos itong isumite ang kanyang irrevocable resignation sa Kamara.
Kami lahat ay nabigla.
Yan ang sinabi ni House Speaker Faustino Bojie Dy III matapos magsumite ng resignation ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kahapon. Ayon kay Speaker Dy, nakahanda na sana sila sa kanilang susunod na hakbang sakaling hindi tumugon si Co sa ibinigay nilang deadline matapos nilang i-revoke ang travel clearance nito at bigyan ng 10 araw para magpakita sa Kamara. Bunsod nito, iginiit ni Dy na wala ng hurisdiksyon ng Kamara, partikular na ang Committee on Ethics, para pasagutin si Co sa mga umano'y ethics complaint na inihain laban sa kanya.
Ika nga, karapatan ang Kongreso para maimbitahan siya at maanyayahan para umattend sa Committee ng Ethics.
Ayon kay Speaker Dy, bagamat tinanggap niya na ang resignation ni Co, pag-uusapan pa rin ng liderato ng Kamara kung ano ang susunod nilang hakbang at kung idadaan pa ito sa manifestation ng plenaryo. Pinuna rin ni Dy ang hindi pagsusumite ni Co ng medical certificate, ganung medical ang rason ng kanyang leave. Wala rin aniya silang impormasyon kung nasa Pilipinas na ba si Co o hindi. Samantala, batay sa inilabas na liham ni Co, buo ang kanyang loob na magbalik bansa. Malinis aniya ang kanyang konsensya at wala siyang ginawa at ginagawang mali. Nangangamba rin aniya siya sa pagbabalik niya ng bansa dahil sa mga banta hindi lang sa kanyang buhay, kundi sa kanyang pamilya. Nakakatanggap na rin aniya sila ng death threats online na nagmula umano sa mga hindi totoo at walang basihan na mga paratang. Samantala, ikinagulat din aniya ang blue notice na nirequest ng DOJ sa ICI kahit na ipinaalam niyang babalik siya ng bansa. Zai, bukod pa sa mga nabanggit kanina, ay binanggit din ng Kamara na kanilang bibigyang prioridad ang pagpasa sa tapat, transparent at makataong pambansang budget. At yan muna ang latest, nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Simon Ong, AlaUnasaBalita, Congress TV.
Maraming salamat, Simon Ong.